Pag-usapan natin yung bakit nangyayari sa Israel yan. Sabi nga kasi, tama tayong mga Katoliko, mahal natin yung kasaysayan dun sa Israel. Kaso, yung kasaysayan na iniingatan natin, hindi maganda sa background ng ating Panginoong Hesus. Kung saan ang ating kabanalang Hesus, ang kabanalan ng Panginoong Diyos ay ipinagpapalit sa mga bagay na material ng bansang Israel. Pinagpapalit ang Diyos sa pera, kung saan ng kasaysayan at kabanalan ng mga lugar kung saan siya lumakad, pina-, pinako sa krus, Ilog Jordan, lahat ng mga bagay na nandun, eh, nilalapastangan, nilalapastangan dahil ipinagpapalit sa pera yung kabanalan ng Panginoong Diyos. At sana maunawa natin mga Kristiyano na ayon sa Biblia, nais ng Panginoong Diyos na mawala o ayaw na ng Diyos na pag-usapan sa hinaharap yung mga pinagdaanan ni Jesus na masasakit, na pinatay siya sa ganong lugar, kung saan siya ipinako. Di, yun yung gustong alisin ng Diyos eh. Sana maunawaan niya yan. At sa Iran, kung bakit nagagalit sa Israel, alam naman natin na ang Israel, dahil nga galing ang Panginoong Diyos doon, sila lang yung pinayagan makapagbenta ng gas sa iba't ibang bansa. Ngunit ang Iran, walang permit. Kaya ang Iran nagagalit sa Israel din. Isa sa kakampi ng, ng kumakalaban sa Israel, di ba? So, unawain natin ang tayong mga Kristiyano, kailangan natin tanggapin sacrifice na kailangan masunod yung Biblia. Kailangan mawala yung mga bagay na may, yung mga kasaysayan kung saan pinatay si Jesus, ipinako, naghirap na naglalakad, pinarusahan. Ayaw na ng Diyos na makita sa hinaharap yun.
Kaya nga galit na galit ang Diyos dun sa bansang Israel eh. Kasi dun siya pinahirapan, <clears throat> pinatay, pinako sa krus, pinagbintangan, sinabihan na sira ulo, lahat ng mga apostol, pinatay. Kaya yung Israel, hindi mawawalan yan ng magtatangkang mawala. Kasi yun ang nakasulat sa Biblia. Sana maunawaan nating mga Katoliko yun. Ayaw ng Diyos o ng Biblia na iniingatan pa kung saan naghirap ang Panginoong Hesus. Maraming maraming salamat.